Good morning mga Parsi at Marcy! Etong video na to ay karugtong pa nga noong naggrocery ako. Pero ngayon ko pa nga lang na-edit at na voice over dahil hindi ko nga ito naisama nung mini vlog ko noon. Kaya kesa naman i-delete ko, ito i-voice over ko na nga lang kahit maiksi itong video na to. Sa sobrang hirap nga pagkasyahin ng panggastos ngayon, kaya ayan, 1 kilong baboy at saka isang buong manok nga lang itong nabili ko. Pati na nga rin itong 1 kilong mixed veggies, dalawang chicken nuggets at saka 1 kilong hotdog. Sa ngayon, itipid-tipid na nga muna at napakahirap talagang pagkasyahin yung sinasahod ni Mister. Sabayan mo pa nga nang nagtaas ang bills tulad nga ng tubig at saka kuryente. Sa panahon ngayon, kahit anong galing mo nga mag-budget, eh napakahirap pa rin talagang pagkasyahin. Yung tipong napuntahan mo na nga lahat ng murang pagbibilhan pero hindi pa rin talaga magkasya yung budget mo. Yung bigas nga ngayon eh talaga namang matatawag mo ng ginto sa sobrang mahal. At eto, kahit pagoda nga ang Marcy Roxanne nyo sa maghapon dahil marami nga akong ginawa nung araw na yan. Pero wala tayong no choice dahil nakakaawa naman itong mister ko at masakit nga daw ang kanyang ulo. Malakas nga yung ulan ng gabi na yan pero lumabas ako ng bahay para nga bumili ng Saridon at saka Efficascent oil. Pinainom ko nga lang siya ng Saridon dyan tapos eto hihilutin ko naman yung ulo niya. Pero bago ko nga siya dyan hilutin eh nakapag-asikaso na nga ako sa kusina at saka nakapagluto ng kakainin namin. Solo lang din talaga ako sa gawain niyan dahil hindi niya naman ako matulungan gawa nga ng masakit ng kanyang ulo. Pero syempre dahil nanay tayo kaya naman wala tayong hindi kayang gawin. Pagpasensyahan niyo na nga at medyo maingay nga ang voice over ko ngayon dahil nagwa-washing nga ako habang nagvo-voice over. Pagka ganito talaga may sakit yung asawa ko, di kaya kung ano man yung masakit sa katawan niya eh hindi pwedeng hindi ko siya asikasuhin. Salitan lang din naman talaga kami kahit nga ako may nararamdaman eh talaga namang inaasikaso niya ako. Sabi ko nga sa kanya kaya siguro sumakit yung ulo mo kasi nga naambunan siya kanina. Paano yan nga yung araw na naggrocery kami tapos mag-isa na nga lang siyang pumunta sa kantimbuhan para nga kunin yung grocery ko. Sabi ko nga sa kanya magpayong o di kaya magpandong kaso wala nga kaming bimpo nun tapos ayaw niya naman magpayong dahil mahihirapan nga daw siya dahil bitbit niya yung karton. Hindi rin kasi maganda yung panahon ng araw na yan dahil talaga namang aaraw at saka uulan. Dito nga may nakukutkot pa nga ako sa ulo niya at may namumuo pa ngang wax. Sabi ko nga't wag na mag-wax dahil napapanot na nga siya lalo. Kung mapapansin niyo pag nahahagip nga minsan yung ulo niya sa mini vlog ko eh mapapansin yung manipis na talaga yung buhok niya. Nasa jeans nga nila yan at sabi niya nga ganyan daw yung buhok ng kanyang papa. At hanggang dito na lang. Salamat sa panonood mga Parsi at Marcy. Till next video!